What's up sa inyo mga ka-showbiz? Hindi napigilang maging emosyonal ni Ellen Adarna matapos makita ang pagsundo sa school ng kanyang asawang si Derek Ramsay sa anak naman niyang si Elias Modesto. Bagamat kasi hindi naman biological son ni Derek si Elias dahil anak ito ni Ellen kay John Lloyd Cruz, eh itinuturing pa rin ni Derek si Elias na parang isang tunay na anak. Madalas din i-post ni Derek Ramsay sa social media si Elias at talaga namang ipinapakita niyang mahal na mahal niya ito. Bagamat larawan ng isang masayang pamilya ang mag-anak na Derek Ramsay, Ellen Adarna at Elias Modesto, palaisipan naman sa mga fans kung kailan mag-aanak ang mag-asawa. Maigi daw na bigyan ng kapatid na bunso si Elias para may kalaro ito sa bahay. Samantala ang panganay na anak ni Derek na si Austin na anak niya sa kanyang dating partner ay 20 years old na ngayon. Almost 2 years ng kasal sina Derek Ramsay at Ellen Adarna matapos nila magkaroon ng relasyon noong early 2021. Itinanggi pa nila nung una ang relasyon nila pero kalaunan ay hindi na rin nila ito naitago sa publiko.